Isipin ang kadakilaan ng isang kwento ng pag-ibig na may walang hanggang epekto. Ngayon, sasamahan namin kayo sa isang kamangha-manghang paglalakbay. Tuklasin natin ang isang kwento ng pag-ibig na lampas sa panahon at mga hangganan. Isipin ang isang pagmamahal na sumusuong sa mga hadlang ng kultura, wika at maging relihiyon, lahat ng ito sa konteksto ng isa sa pinakatanyag na panahon sa Bibliya. Pinag-uusapan natin si Moises, ang tagapagpalaya ng mga Israelita, at si Zipora, ang kanyang asawa na mula sa lahing Kushita. Paano kaya tayo tinuturuan ng relasyon nila tungkol sa pagkakaisa, layunin at mga plano ng Diyos? Kapag naiisip mo si Moises, ano ang unang imahe na pumapasok sa isip mo? Marahil siya ay nasa harap ng nag-aapoy na palumpong o itinatapat ang kanyang tungkod upang hatiin ang Dagat na Pula. Ngunit sa likod ng mga makasaysayang tagpong ito, may mga mahahalagang detalye sa kanyang personal na buhay, lalo na ang kanyang kasal kay Zipora, anak ni Jethro, ang pari ng Midian. Ngunit sino nga ba si Zipora? Ano ang kahalagahan ng kanyang pinagmulan na mula sa Aprika sa konteksto ng Bibliya? At ano ang maaari nating matutunan mula sa tipan na nagbuklod sa dalawang makapangyarihang tauhang ito? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga tanong na ito at sisilipin ang kahanga-hangang lahing Aprikano na humubog sa bahagi ng paglalakbay ni Moises. Tuklasin natin kung paano ginagamit ng Diyos ang pagkakaiba-iba upang maisakatuparan ang kanyang plano at kung ano ang ibig sabihin nito para sa atin bilang mga Kristiyano sa kasalukuyang panahon. Habang pinagninilayan natin ito, itanong sa iyong sarili, bakit kaya pinili ng Diyos na si Moises ay mapangasawa si Zipora? At higit pa rito, paano natin maisasabuhay ang aral na ito sa ating mga sariling buhay? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento, dahil nais naming marinig kayo. Ang paglalakbay ni Moises at ang pagtatagpo kay Zipora. Upang maunawaan ang lalim ng kwentong ito, kailangan nating bumalik sa panahon nang tumakas si Moises mula sa Ehipto matapos niyang patayin ang isang Ehipsyong nang-aapi sa isang Hebreo. Sa kanyang pagtakas, napadpad siya sa lupain ng Midian, isang teritoryong may malalim na kaugnayan sa Aprika, dahil sa lokasyon at pamana nitong kultural. Doon niya nakilala si Zipora, anak ni Jethro, isang lalaking inilarawan bilang pari ng Midian, na kalaunan ay naging kanyang biyenan. Ngunit bakit mahalaga ang pagkakatagpong ito? Ayon sa Biblia, si Moises ay sumilong sa isang balon, kung saan nasaksihan niya ang isang grupo ng mga babae na inaabuso ng mga pastol habang nagpapainom ng kanilang mga hayop. Sa pagpapakita ng kanyang malasakit at pagkamaalalahanin, tinulungan ni Moises ang mga babae at pinalayas ang mga nang-abuso. Kabilang sa mga babaeng ito ay si Zipora, na agad niyang hinangaan dahil sa kanyang tapang at kagandahan. Siya ay mula sa isang lahing na kinikilala ng maraming iskolar bilang Kushita o Aprikano, isang koneksyon na nagpapakita ng pagkakaiba-iba at kayamanan ng etnikong kasaysayan sa kasulatan. Ngayon, huminto at magnilay, bakit kaya nagbibigay ng maraming detalye ang Bibliya tungkol sa tagpong ito? Ipinapakita na kaya ng Diyos na sa kanyang plano, si Moises ay mangangailangan ng isang katuwang na babagay sa kanyang misyon. Pag-isipan kung paano, sa kanyang kapangyarihan, pinag-isa ng Diyos ang mga tao mula sa magkaibang pinagmulan upang maisakatuparan ang mas mataas na layunin. Mag-iwan ng komento kung ano sa tingin mo ang sinisimbolo ng pagsasamang ito sa panahon ngayon. Sino ang nakakaalam? Marahil ang pagninilay na ito ay magbigay inspirasyon din sa atin upang higit na pahalagahan ang pagkakaiba-iba sa ating paligid. Zipora, ang malakas na babae, at ang kanyang kaugnayan sa Cush. Si Zipora ay hindi lamang isang mapagmahal na asawa, siya ay may mahalagang papel sa mga sandali ng krisis sa buhay ni Moises. Sa aklat ng Exodo, mababasa natin ang isang pangyayari kung saan binalak ng Diyos na kunin ang buhay ni Moises dahil sa kanyang pagkukulang na isagawa ang ritual ng pagtutuli sa kanyang anak. Si Zipora ang agad na kumilos, isinagawa ang ritual, at sa gayon ay iniligtas si Moises. Ang gawaing ito ng tapang ay nagpapakita ng isang babae na hindi lamang nagmahal sa kanyang asawa, ngunit naunawaan din ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos. Ngunit sino nga ba ang mga Kushita, ang lahing pinagmulan ni Zipora? Sa kasaysayan, ang Kush ay isang rehiyong matatagpuan sa timog ng Ehipto, sumasaklaw sa bahagi ng kasalukuyang Sudan at Ethiopia. Madalas na binabanggit ang mga Kushita sa Bibliya, at hindi maitatanggi ang kanilang kontribusyon sa mga kwento ng kasulatan. Sa kabuuan ng Bibliya, inilalarawan ang Kush bilang isang lupaing mayaman, malakas, at puno ng karunungan, mga katangiang tiyak na humubog sa pagkatao ni Zipora. Paano kung si Zipora mismo ay isang buhay na patunay na pinahahalagahan ng Diyos ang lahat ng bansa at kultura sa kanyang mga plano? Itinuturo kaya ng unyon nina Moises at Zipora na hindi tayo dapat maghusga based sa panlabas na anyo o pinagmula? Paano ka tumutugon sa pagkakaiba-iba? Ibahagi sa amin kung ano ang kahulugan ng kwentong ito para sa iyo. Bilang mga Kristiyano, tinatawag tayong tumingin ng lampas sa pagkakaiba at kilalanin ang natatanging halaga ng bawat tao sa kaharian ng Diyos. Ang tipan na nag-impluwensya sa isang bansa. Ang kasal nina Moises at Zipora ay hindi lamang isang pagsasama ng dalawang tao, kundi isang simbolo ng tipan sa pagitan ng mga lahi. Sa pag-asawa niya ng isang babaeng mula sa Aprika, kinakatawan ni Moises ang plano ng Diyos para sa inklusyon at pagkakaiba-iba. Nakakatuwang isipin na kalaunan ay nakaranas ng kritisismo ang pagsasamang ito mula mismo sa mga kapatid ni Moises, sina Aaron at Miriam. Sa aklat ng mga bilang, mababasa natin na nagreklamo sila laban kay Moises dahil sa kanyang asawa na isang Kushita. At ano ang ginawa ng Diyos? Pinagalitan niya sila ng matindi, ipinapakita na ang pagpili ni Moises ay may kanyang basbas. Itinuturo ng pangyayaring ito ang isang makapangyarihang aral tungkol sa pagtatangi at pagtanggap.
Hindi nagtatangi ang Diyos at ang katotohanang ito ay paulit-ulit na ipinapakita sa kasulatan. Kung ikaw ay nakaranas ng pagtatangi o paghuhusga, alalahanin na ang plano ng Diyos para sa iyo ay hindi nakadepende sa opinyon ng iba. Ano ang palagay mo sa aral na maaari nating matutunan mula sa tugon ng Diyos sa kritisismo laban kina Moises at Zipora? Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento dahil ang aral na ito ay nananatiling makabuluhan hanggang ngayon. Bukod dito, isaalang-alang ang epekto na nagawa ni Zipora sa paglalakbay ni Moises. Siya ang naging katuwang niya sa mga panahon ng pagsubok at ang kanyang pananampalataya at tapang ay mahalaga para maisakatuparan ni Moises ang kanyang misyon. Ano ang maituturo sa atin nito tungkol sa mga espiritual na pakikipagsosyo at paano natin ito maisasabuhay? Ito ang pagkakataon upang magnilay kung paano ginagamit ng Diyos ang mga relasyon upang palakasin ang ating mga layunin. Pagninilay at aplikasyon sa ating buhay. Sa pag-aral natin ng kwento nina Moises at Zipora, napagtatanto natin na ito ay hindi lamang kwento ng pag-ibig, kundi pati na rin ng layunin at tipan. Pinagsama ng Diyos ang dalawang taong ito upang ipakita na ang kanyang kaharian ay para sa lahat, anuman ang pinagmulan, kulay o kultura. Gayunpaman, ito rin ay hamon para sa atin na suriin ang ating sariling puso. Paano tayo nakikitungo sa mga pagkakaiba sa ating paligid? Bukas ba tayo upang matuto mula sa mga taong naiba sa atin? Itinuturo sa atin ni Zipora na ang lakas ay hindi lamang makikita sa hayagang pamumuno, kundi pati na rin sa tahimik na suporta. Siya ay isang babaeng, sa kabila ng mga hamong pangkultura at espiritual, ay nanatiling matatag sa tabi ni Moises. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa atin na maging mga katuwang sa layunin ng buhay ng mga taong mahal natin. Tinutulungan silang maisakatuparan ang tawag ng Diyos. At ikaw, handa ka bang maging ganitong klaseng katuwang? Paano natin maiaangkop ang aral na ito sa ating mga relasyon? Mag-iwan ng komento at makilahok sa usapan na ito. Habang tinatapos natin ang talakayan, tandaan, ang kwento nina Moises at Zipora ay isang makapangyarihang paalala na pinipili ng Diyos ang mga ordinaryong tao upang gawin ang mga hindi pangkaraniwang bagay. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga hamon o pagdududa tungkol sa iyong papel sa plano ng Diyos, tandaan na may espesyal na layunin ang Diyos para sa iyong buhay. Huwag kalimutang sapat ang kanyang biyaya upang bigyan ka ng kakayahan na tuparin ang layuning ito. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Inaanyayahan namin kayo na mag-subscribe sa aming channel at i-like ang video na ito. I-click din ang kampanilya ng mga abiso upang lagi kang updated sa aming mga bagong upload. Hanggang sa susunod na video.